Mga mga kabunog, yan oh. Nagluluto kami ng niluluto mo.
Nilagang baboy.
Nilagang buto-buto.
Buto-buto.
Ah, kumpleto, kumpleto. Sahog yan, kumpleto sahog.
Kompleto sa rekado yan. Tanawa na mo.
Yan. Ah, tingnan mo. Ayan oh. Grabe, may saging oh.
Saging.
Saging.
May halaman.
Ah, sagbot.
Adobo yata yung hayupak na yan eh.
May sagbot. <laughs>
Hindi naman yan, Ben, ah. Alam ko, saging nilagay, pang adobo lang yan eh.
Ah, grabe, kumpleto Ricardo. Grabe.
Kaka ka ba?
Kumpleto si Ricardo. Oh.
Kumain, kumain ka kasi sa mga ano, mga karinderya para makita mo kung ano sa niyan.
Mais. Mais. Yan oh, mais oh. Ano to? Ang pangalan to? Pichay.
Pechay Bagyo.
Pichay Bagyo. Itong isa, Pichay Cavite. Cavite, saging to eh.
Banana yan, banana.
Ito yung mga Ricardo ni Makmak oh. Yan oh. Malupit. At siyempre, yan, sinalang na namin oh. Yan, pinakulo ang buto-buto yan, men. Apakasarap niyan. Yaman. Diba? At siyempre, shout out sa magluluto. Boss Makmak. Ayan oh. <laughs> At siyempre, yung tagakain.
Kamay lang. Yan, di ba ni?
Yan.
Tagal, tagal tumaba.
Boss Bunny.
Tagal tumaba.
Ayan.
Tagal tumaba.
<laughs>
<laughs> Ang tagal.
Ang tagal tumaba. Bunny, <laughs> ano palang masasabi mo sa sarili mo ngayon?
Kain na kayo.
Pag si Bunny
Kain ng kain.
Ah.
tumaba.
Payat.
Sexy.
Sexy.
Guwapo.
Guwapo.
Ah!
Agawan na lahat.
Ada.
No, ano na.
Agaw, agawan ng lang.
Tarzan.
Alam. <laughs>
Tarzan.
Yan si yan si Bunny. Bunny yan.
Bane.
Kapatid niya yan, Diwata.
Diwata.
<laughs>
Kapatid ni Diwata.
Kapatid ni Diwata. Nagkita rin kami sa kapatid ni Diwata.
Nagkita rin kami.
Ayun o.
Kaso sa kanya, hindi only pares, only tumpok. Overload.
Hindi. Ang tawag sa kanya, over, overload.
Overload sa tumpok.
Ah! Yan ang, ito naman ang tinda ng kapatid ni Diwata, oh. Yan.
Overload, overload sa tumpok. O, ako, ako yung ganun.
Yung nandun sa kabila, yan ang magiging mama ni, ano, ni, ni Bani. Yan. Magiging mama ni Bani yan eh. Yung kapatid ni Diwa, ni Diwata. <laughs> Yan, oh. Kapatid ni Diwata yan. Yan, oh. Kita mo na. Eh, pakita mo ka. Bye. <laughs> Kapatid ni Diwata yan. Yo. <laughs>